Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pagkapanalo ng Golden State Warriors kontra sa OKC Thunder. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang inilabas na good news ng Los Angeles Lakers kay Anthony Davis. Naipanalo nga po mga katrops ng Golden State Warriors ang kanilang game ngayong araw laban sa OKC Thunder sa score na 127-116 matapos ditong bumawi ang kanilang mga players na sina Stephen Curry na kumana ng 36 points, Andrew Wiggins na nag-ambag ng 18 points, at sina De'Anthony Melton na kumuha ng 19 points at si Jonathan Kuminga na gumawa naman ng 20 points off the bench. Kaya balik na nga po sila sa winning column at umangat na rin naman nga po sa 8 wins at 2 losses ang kanilang record. Habang ang tinalo rin naman nga po nila na OKC Thunder ay nakuha ang kanilang pangalawang talo sa regular season. Kaya dahil nga po sa nangyaring ito ngayong araw ay ang Golden State Warriors na nga po ang top 1 sa standings ng Western Conference, tabla sa koponan ng Phoenix Suns na kakagaling pa lang naman nga po sa talo ngayong araw laban sa Sacramento Kings. Kaya hindi na nga po naiwasan o napigilan pa ng mga fans ng Warriors na mag-celebrate at matuwa sa kanilang panalo dahil nangangahulugan lamang nga po nito na isa na nga po talaga silang ganap na legit na contender, lalo pat hindi rin naman nga po basta-basta ang kanilang tinalo na Oklahoma City Thunder. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa inilabas na good news ng Los Angeles Lakers kay Anthony Davis. Matagumpay nga po mga katrops na na-extend ng Lakers ang kanilang win streak sa 2 games matapos nga po nilang maipanalo ang kanilang laro ngayong araw laban sa Toronto Raptors. Kaya dahil nga po dyan ay umangat na nga po sa 6 wins at 4 losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings ng Western Conference bilang ika-6 na pwesto. Nananatili rin naman nga po silang undefeated sa loob ng kanilang home court na Crypto.com Arena sa kanilang record dito na 5 wins at 0 losses. Kaya isang magandang senyales nga po ito na meron talaga silang ibubuga kontra sa mas malalakas na koponan. Ngunit kasabay nga po ng kanilang pagkapanalo ay nagtamo rin naman nga po dito ng injury si Anthony Davis sa kanyang mata matapos nga po itong matamaan ni Jakob Poeltl sa third quarter na siyang rason bakit umalis siya sa kanilang laban at hindi na bumalik pa. At ayon nga po sa kalalabas pa lang na balita ni Coach JJ Redick, sinabi nga po nito sa kanyang post-game interview na sa ngayon nga daw po ang alam lamang niya ay hindi nga daw po makakita ng maayos si Anthony Davis na siyang rason bakit hindi na siya nakabalik pa sa kanilang laban. Ayon pa nga po sa isang source, ipapacheck up nga daw po ang mata ni Anthony Davis bukas ng umaga para malaman kung gaano kalala ang natamo nga po nitong injury. Pero umaasa nga po sila na hindi rin naman nga daw po ito malala para makapaglaro siya sa susunod na game ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.